Dito tayo ngayon, gagala tayo kasi pupuntahan po natin yung second awardee winners natin sa ating pamaskong handog ni Tribu Tuba by Amalia Empowered. Yan.
Swerte naman ng birthday ko.
So, medyo ano to, malayo-layo.
Ayun po, yung bahay namin. No?
At saka kasama ko po yung batang bibigyan natin ng
Ayun po yung may motor na yun.
cellphone. Yan.
Pero hindi naman po sa amin motor yun.
At saka, na-interview ko po yung bata sa labasan ay birthday niya po ngayon. Kaya nga sabi niya, birthday wish come true daw. Yan. Ito po yung batang bibigyan. Baka may aso! Baka may aso! May aso?
Kakain, birthday ng baby ko.
Ah, birthday ba? Di ba?
Ang ganda naman pa birthday sa anak ko.
Ayan, dito pa.